Afternoon. To this video guys is mag ano tayo, mag-cover tayo sa mga notebook pang eskwela. Kaka kakarating lang namin guys. Bumili kami ng mga school supply para sa estudyante ko guys. Ito. Yung estudyante kong labad, ayan. Tapos, ito lang ang mga pinamili ko guys. Ayan, kinabiran ko na by color. Blue, dark blue. Ayan guys.
Hari.
Then, green, brown.
Ayo, tagpilang eighty.
Hindi pa tapos yung brown.
E or A? S. S like you.
So, ngayon, tapos ko na itong kinabiran ng iba't ibang color kasi wala na ho, ubusan sila ng violet, dark blue, at saka green na kulay. So, kinabiran ko na lang ng art paper. Then, ngayon, pagkatapos ko nito guys, mag-cover naman ako ng plastic every notebook. Kasi, kung bumili tayo ng notebook na may plastic cover na guys, so sobrang mahal. So, ang ginawa ko na lang guys, may natira pa naman akong plastic cover last year at saka mga ganitong cover, mga art paper. So, ngayon lang, ngayon ko na ginagamit. So, nakatipid ako ng konti. So, ngayon, cover na ako ng plastic. Tatapusin ko lang itong isa. Kabiran ko ng brown kasi brown ang hiningi. Yung isang subject nila may brown, may green, may dark blue, light blue, violet, orange, at saka red. Yan pa. Oh. Yan. Tapos, hindi pa yan kompletong notebook guys. Na ten pa lang, ten pa lang yung nabili ko guys. So, kulang pa. Kulang pa ng
Dalawa.
dalawa. No, hindi, napay iba. Meron pang iba.
Apat.
Mga four, mga six. Kulang pa ng six.
Kala ko ba fourteen?
Mm. Then, yan. Ang gagawin ko ngayon guys, mag-cover na ako ng plastic cover at saka tatapusin ko lang tong isa guys. Wait muna guys ha. Continue.
Ano? Ay. Laki mo mama niya.
Lagyan natin ng double adhesive. Double-sided pala. Para hindi umatras. Para hindi maano, maghiwi. Ano ba sa Tagalog yung maghiwi? Ano bang mag misalign? Misalign ba? Ganun lang guys. Yung ginawa ko is ganito lang. Para hindi siya ano mairag. Siya magalaw. Ganito lang. Ah, diba? Ngayon pa kami naka ano, nakalugar. Ngayon lang kami na ano, na bakante ng oras. Balikyat lang.
Klase na bukas. Kaya ako nagmamadali na ngayon. Kasi kanina lang kami nakalugar ng pagpamili nito. Ayan guys, tapos na. O, diba? O. Hmm. Gugupitan natin itong mali. O, diba? Tapos. Kakabiran ko na to ng plastic cover. Ano naman ang gagawin ko? Kinating ko na to kanina guys para hindi tayo mahaba ng oras. O, diba? Ganun pa rin ang gagawin ko guys. Bidaw. O, diba?
Ba't nagbago biglang?
Maganda na guys. Hmm.
Ha? Kag naka-video? Hello?
Ayan guys. O, diba?
Ang pangit ng boses.
Tapos ko nang kinabira ng plastic cover. Ito guys. O, o diba? Yan lang kasimple. Babalikan ko pa to mamaya kasi lagyan ko pa ng scotch tape. Mamaya na kasi ma, ma ano tayo, matagalan.
So, lima na yung tapos na. So, anong gagawin mo?
Ito.
Yan.
Okay. Ito muna. O, diba?
Bana. Yan.
Ganito eh. Ay, bidaw, bidaw. Isa. Wait, sa. Kaya nahugot. Okay. Ayan, gunit eh. Ay, naglihok ka. Kuya niya, bot? Kuya?
Wa kay baligya papel ma?
Papel nga.
Grade one?
Nana?
Hmm?
Na ah.
Wa dito ma.
Balik ka grade one?
Hindi kay M G.
Sabi na kung balik ka grade one. Okay, gastuhan tayo ka basta balik ka grade one. Honor ka na. Basta balik ka grade one. Guniti day. Ang pudi, ang pudi, ang pudi di. Asa ang pudi? Guniti day. Grade one na day na sa M G day. Moagi pa mo nag-prep.
Hmm, grade one.
Aw ka ng dikir. Aw mo, prep lagi.
Grade one eh.
Kinder one.
One na.
Di dito dikir di ay.
Dili, dito ra.
Lah, hindi kay dikir, kinder. Basta dako gastos kuan.
Dikir ra dili ko. O kindi ah.
Di man dawaton kay wapay singko daw. Kinahanglan inig inig singko pa. Aw singko di ay mao lagi to.
Hmm. Ke ke
Tingko naman na.
Di man dawaton kung di mo moagig dikir.
ke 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 ke. Ah, sila di manawat.
Tang aha ka kabagalan. Mo to naka-eskwela sa Inday kuan, grade one, kuan ang tani si Inday ron, grade five na.
Kuha lang ko be.
Lain man gud nag-eskwela si M G.
Unya na ha, kay busy pa.
Magani. Notebook. Na notebook sa?
Elementary? Ah, kanang writing?
Oo.
Writing?
Oo.
Na. Gamit na sila notebook.
Dili ko padadaan na ako notebook. Ganan sila requirements. Kik kik kik.
Lain man gud nag-eskwela si M G diretso ba?
Nakay kuan may
Yan, malapit na ako matapos guys.
Asa naman uy?
Pahinga muna ako kasi ang banhod.
Tuwa.
Masakit ng paa ko.
Wee!
Kay grabe sa kontra ay may kay ba.
Ngot-ngot ba?
Anong layo mo kay nimo abot ay?
May dakulan.
Kung lupad na.
May dakulan aning kontraha eh.
Boom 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 boom. Partida rin lupad na.
Sakit ng paa ko. Yan o, malapit na.
Gay. Buhay pita na buhi ba?
Ayan.
Madis kabangan eh.
Bitch. Hmm, wala naman.
Dol dol.
Bang. Bu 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 bu. Bu.
Ay, ang ito'y day oh.
Patay pa na siya.
Apat tapos na si mama ko.
Lo, ni na.
Tatlo na lang ang natira.
Uy, hindi kay atak.
Chuy. Yan, na kita patay sa isay.
Hmm.
G.
Bang, bang, bang.
Wa ko kuya wida.
Facebook uy.
Okay ko kay Bon sa ikuan ako.
Password.
Ganito sa.
Na nga, no, wala ko nasag-o.
Mura siya laptop man oh.
Ano? Mark Karisgado mo ito.
Oy, manglibre si Mark. Number man oy.
Mark, panlibre ba daw ka?
Nagsabok.
Lo, bagong tupi.
Di padua
Hmm, kuha na.
Eh!
Manlibre si Raymart.
Ayaw lon.
Ihupit.
Di padua na ko dito mga
Eh! Eh, nabot.
Oh!
Ay, mandi.
Palangit pa.
Di ko ay kapoy. Bago kong kaon.
Friend ako na yung number.
Ay, gara gyud.
Nanapod.
Roy.
Kasi gara ba?
Nabo ang singkat.
Ay, naman.
Kasi gara lon.
Dako mata.
Ay, ko ko, mandi.
Patay dito eh.
Eh, man.
Wala di mamatay eh.
Tawag rin ko.
Ay, sigara lon.
No?
Kamukay. Bagong dero.
Crab. Crab ka, Mark. Crab.
Ay, matawag ka ay.
Ay, ay.
Hmm?
Eh.
Mahal ko itong bayad.
G.
Ay, ba?
Ah, kay utok.
Hello?
Pati oy, kung gamay ko utok. Sabi na akong kauban.
Ay.
Hilingan ko, lugi ako. Ah, how to
Day, diri day.
Tanaw na.
master
Asa day ka day?
Dito bang mga chinilas?
tutorial.
Day.
Nawala, nawala ko sa kanila.
Di man na problema nimo day.
Very lover.
Nemo.
Ulo.
Problema na nila day.
Okay ah. Si sixty na may pantay, maapas pa ba ko nimo?
Ay, naku, ate, kay muli na ba tugma?
Unaha ko diri kuan, pansin kay.
twenty-nine di siya muli day.
Hmm.
Ang number dito.
Bang! Bang! Bang!
Altagram.
Sudah ko.
Y A V
Kabor ba ko number sa mo? Ik
Mama, si mo mama daw.
B N Vice Ganda.
Number.
Ay, sa, i-open ako, ah. Friend. I-friend na bitaw kita.
Mo.
Pas pa.
Ang num- number is
Ano mama ko?
Kabor mo kuya sa number.
Mama ko.
Basta, kuan.
Uy, okay.
Di ko ay magamot day ngit-ngit day.
Matay. Aba, sa ito.
Nada sa nada sa gawas eh.
Hmm.
Kaya dito ay lang ako at bang lang po. Parlor ba?
Parlor.
Asa day?
Ato, dapit lang on, tambok.
Laro na nasa parlor. Nangadto sila Genji.
Lagi oh, invisible.
Pila busta, sumbagon na ka.
Chum, bang, bang,
Ato na to be. Bugo mo na kap, may ra magagate.
Magsumbagay di ay.
Lingkod Richmond, kag
Tawa ka mo rin, Mark.
mura man kag Marlon.
bang,
Siksa
Diba?
Ah, pwede sa
sa ba?
Yan na daw, em.
akin na
Yan na daw.
Kasi sa sa ba?
yung isang bukuhan.
Pagana ba, pagana.
bang, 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 bang,
Awa, apsar ko ate.
Ambog na.
Kapoy ni Suday.
One, two, back on my shoes, three, four, up down, five,
Kasi samok-samok ba? Subagon di karon.
Oh, di ba?
six, ninety-six.
Tapos na.
Ano pa niya?
Ano sigara eh nate na samukan kay sila te.
Ay, masigsamok diha mga gwapo.
Nay, narago
Eh, eh.
Do, trenta nang kupatay grabe ha.
thirteen po jud ako. Daog mo eh.
Dili.
Ayan, tapos na. Awa, day. Sus, ay, mugara man, oy. May I check? Asa naman itong papel ko? May I check yung listahan ko?
Gold man.
So, interesting ito ka.
English notebook is... Nganong duha man ka buok? Duha ka sky blue ang English. Bakit? Sky blue daw. Sky blue. Then, Filipino is dark blue. Dark blue. Then, sa math is green. So, na green sa math, no?
Natingog ba na?
Dayon sa science is orange.
Kailangan mo ka.
Check. E P P is violet. Violet.
Mat, ay ko ano?
E P P. Sa MAPEH is yellow duha. Asang yellow? Hala. Dara. Kaya one ko da. Yellow duha.
O sige.
Then, sa A P is red. Then, sa E S P, brown. Check. Tapos. Ayan. Then, katong writing nimong notebook, para to siya sa katong Bitsinday.
What's your writing?
Ilang bitin ba?
Kwatro. Katong imong writing notebook sa kuan, para na lang to siya sa
Kapila, ma?
advisor kwatro. Advisor, ano sa to gisuwat ni ma'am? Ay, nalimot ko. Advisor reading. Yon. Then kani dili ni kailangan, hala, kailangan pa din ni siyang ikabiran ba?
Alright.
Kani big notebook. Dapat ni siyang kabiran para ni magisi.
Okay.
May big notebook pa.
Unsa unsa man akong big notebook?
Ambot lang sa inyong ma'am. Ano yung request?
Niya ka to?
Tadto, wala lang labot.
Ha?
Kulangan pa ka og sa
Sige, gamit na ka. Pang grade five ba ni?
ewan ko lang para saan to. Basta kay mo nag-request maestra. Kasigo ba? Kasi wala nang makasya.
Wala nang kasyang. Ubos ng plastic cover natin. So, ano lang natin, sumpayan, dugtungan na lang dito. Gawan lang natin paraan para dito guys. No? May ano lang guys, ha? Update kayo. Ayan guys, naagapan ko pa guys. O, nagawan ko ng paraan. Sinumpayan ko na lang guys. So, dinugtungan ko na lang para makabiran siya lahat. Ayan, ayan guys. Nakabira na yung big notebook. Ga-, lagyan ko pa to ng scotch tape para maano siya, ligon ba? Yun bang matibay. Hindi pa to natapos guys. Mamaya, lagyan ko pa to ng mga scotch tape para hindi siya maano. Then, mag-print pa ako ng mga names sa mga, anong mga names ng lahat nito, mga subject. Name, subject. Lahat guys. Sigay ko ng kuwan day. Sigay ko ng tindahan day. Sigaan ng suga pa sa tindahan. Tapos na guys. Yan. Paano tim? Yun lang muna. Gawan pa na, gawan ko pa to ng name tag. Lahat. Maglagay pa ko ng mga pangalan dito. Yun bang mga subject nila. Ito kay ano, English.